I F M News Lucena.
Barangay Kagawad binaril patay.
I F M News Lucena.
Patay ang isang negosyante at barangay kagawad habang ito ay nasa loob ng kanyang sari-sari store. Matapos barilin ng alas sais kwarenta y singko ng gabi nitong nakaraang Huwebes sa barangay Poblacion four, Alaminos, Laguna. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, ang biktima ay nakaupo nang dumating ang mga suspek. Isa sa mga ito ang nagpaputok ng hindi malamang uri ng baril. Matapos ang insidente ay tumakas na ang mga suspek sakay ng itim na motorsiklo. Ang biktima na si Kagawad Darwin Cuenca Tolentino ay nagtamo ng mga sugat sanhi ng tama ng bala ng baril. Sinugod ito sa pagamutan pero dineklarang dead on arrival. Samantalang patuloy sa pagsasagawa ng dragnet operation ang Alaminos Municipal Police Station personnel sa posibleng pagkakahuli sa mga suspek. Nagsasagawa rin ang mga kapulisan ng backtracking sa kuhang mga video malapit sa lugar na pinangyarihan para sa pagkakilanlan ng mga ito.